May hotpot ah.
Pinalayas ka na.
Oh, ayan, oh, Bok.
Ah, kailangan may dalang bigas.
Ang sarap na to, Bok.
Ay, hindi pala pwedeng paiwanan sa bungad.
Oh, ayan, oh, Bok. Suso, pilipit. Yan. Eh, ano luto?
Muna
Ayan, gata. Ayan. Kita nyo, ayan, oh. Ilalagay na ngayon yan. Gisa, bawang, sibuyas, sili, luya. Ayan lang, Bok. Oh, kita mo, Bok. Nilagay na yung ano, suso, oh. Puta. Kaya kanina, gumagapang pa yan. Ayan, pakukuluan yan ngayon. Konti. Tapos yan, meron dito ano, oh, ayan, gabi. Yan ang sangkap niya.
Doon pala yung ano.
Tapos meron pa kami dito, oh, Bok, oh. Tayo na hito. Ayan, oh, kita mo, wala na yung isa, oh. Lupaypay na. Pero may bago pa yan, may dalawa pa ron.
Kanina? Oo, oh, yung una. Ay, yung pangalo.
Oh, ayan, ayan na.
Pangalawa.
Special seasoning po, Bok.
Ilan, oh.
<clears throat> Yun, no?
Ayan, oh, ilalagay na, Bok, yung gata.
Unang, pangalawang piga.
Gatas ng ina.
Ano yan?
Pangalawang piga.
Pangalawang piga pa lang
Yung
Wala pa yung kaka.
po.
una nandun, oh, wala pa yung kaka.
Wala maya-maya.
Si kakang gata.
Ayan, antayin natin kukulo yan, Bok.
Kakang gata.
Ayan, Bok. Nilagay na yung ano, gabi. Ayan na. Oh, pinala-slide pa. Pagtakip niyan, malulusaw na yan, Bok. Oh.
Walang takip. Walang takip, eh.
Ay, oh, shout out oh, sa may birthday, oh. Birthday boy, shout out. Oh, bukas, birthday niyan. Oo. Ito naman po si paring Eric. Hindi niya birthday. Oo, susunod lang. Ayan, ito, ano lang to, tawag daw nila salubong.
Ah, ang init.
Okay, hintayin natin maluto yan. Ayan, Bok.
Tapos lalo ko.
Nahalo na, oh. Nahalo na yung ano, yung gabi.
Taka, ang 5:30 ako nakauwi.
Kita mo naman. Kasarap siguro na to.
Di ba kayo magsusugal?
Ah, oo, napaka-protina niyan.
Green na green eh.
Mataas sa fiber to, Bok.
Umayos na nga dyan pag napakan ka eh.
Ayan na. Pangalawang gata na yan, bro.
Dadamit lang ako.
Unang piga.
Ay, ano, unang piga. Oh, kakang gata na yan.
Kakang gata.
Kita nyo, malapot-lapot, oh. Oh, Diyos ko.
Sarap.
Sarap sip-sipin na to. Sigurado, lagpas sa ilong ang pagsinipsip mo to.
Lalaki pa naman.
Alright. Ayan, oh. Konting ano pa yan, oh. Lalagyan ng ano, konting panimpla. Titikman.
Sinabi niya, plat.
Flat, no? Putang inang. So, ayan na, Bok.
Kwenta na ba yan?
Oh, finished product, oh.
Kwenta na ba yan? Kasi ano pa, Tagalog, pataka na ngayon yung kape.
Oh, sarap na to.
Sabi ko, black edition to.
My goodness.
Walang kaya mag...
Luto ang gata, luto ang gabi.
Ako, di naman nagtataas kasi di ba tumataas yun nandun eh.
Oh.
Di bali kung tumaas eh. Walang problema eh.
Oh, ayan na yan.
Sabi ko, black eh.
Paano, Bok? Tikiman na.
Alam mo yung single pa.
Alright.
11.
Bigyan natin sila doon yung minom.
Sige, sige.
Kita nyo yan?
Kaya konti pa nga yun eh. Konti lang ilaing natin eh.
Oh, tara. Shot!